So balik ta guys, uh, di ba? So mo na itsura sa atong atop guys, diri nga side. Mm. So balik ta diri guys. Hello guys, good morning. Welcome back sa atong channel, Che Bloggera Y T C. Please like and subscribe. Good morning, good morning. Good morning guys. Lunes karon di ay Lunes. Good morning. Magandang umaga po sa inyong lahat. Maayong buntag. Maayong buntag mga kabayan. Maayong buntag mga ka-YouTuber. Ah, di ba? Good morning, C D. <laughs> Good morning, C D. Good morning sa akong C D. Nahulog atong cellphone set. Oh, good morning, C D. Asus kagwapo. Buyag. Buyag. <laughs> Good morning, C D. How are you? How are you? Kumusta ang tulog? Kumusta ang tulog ni C D namo? Dinili. Good morning. Good morning. Sayo kay ta napatuyok sa atong washing machine guys kay tiwas ko karon og panglaba sa mga labhunon ni Father Earth, mga labhunon niya guys. Dili na ako giwaswasan sa washing. Pero ang final ana nga wash-wash ko ana, ako na nang i-manual didto. Sayo kaayo. Nami buhaton karon guys, magbuhat mi og kanang kuralon, kibalik kuralon na mo among kuan. Buhat ko garden guys, ba garden para kalingawan na mo ni Father Earth. Kalingawan na mo magtanom-tanom mi og mga vegetables, like mga green leafy vegetables more on. And then gusto ko na ako'y ma-, ba naman lang tulo ka punuan nga okra or duha ka punuan nga talong og, uh, uh, string beans o andawal, five fingers. Anang inana ra gud, mga simple lang nga mga utan-utan guys ba. Um, kalingawan pud nato og bunyag-bunyag. Ah, di ra pud sa atbang guys, kay nakapalit naman ko og kawayan. Um, kapalit ko kawayan nga mo'y among i-kural-kural. Nanay ko andiya pang. Ah, kuan ka nang ininit. Ah, nakapalit na ko kawayan guys kay para mo'y akong i-kural-kural. Mas may man tong makural kay para dili masudlan og mga mananap. Mm. Kay di ra man sa among atbang guys. Di ra sa atong atbang na may bakante diya nga kanang sidewalk man na siya, pero di na matawag og sidewalk kay ang uban na sidewalk kay natamnan-tamnan naman og uban pod na mga, uh, mga tanom nga like kaning mga utan-utan. So ang among buhaton ani ni Father Earth ug ni Tony, ano lang mi. Uh, Di mi magbuhat og kuan guys. Bali garden pero akong ang akong mga tanom diya nako i diya nako itanom sa pot kay naa ko'y extra nga kuan guys, pot. Mm. Pareha ani ba ko ipakita sa inyo. Pareha ani guys. Pareha ana. Na naman ko'y katutanglad man to, na na ko'y tulo ka masitasan nga tanglad. Akong magulang ana pero buyag nagtanom oh, nitubo na siya pero buyag niya na pud ko'y uh, tulo ka masitasan pod nga string bean, I mean sorry, yung alugbati. Ah, na pud ko'y kuan diya tulo ka masitasan nga alugbati. Nya pod ko'y isa ka buok diri nga kuan pot nga kanang five fingers or andawal. Ah, pero kani sila diri di na ra na nako sila ibutang, di na na nako kuhaon kay kung mutag-as na ning alugbati ug karing andawal ako ra ning ipalatay dinhi. Ipalatay nako diri. Magtanom taglain para didto guys. Kanang di sa among atbang ba kana sidewalk man gina siya guys, sidewalk pero mao man lagi kay wa pa na magamit lagi dinha sa mga tag-iya sa yuta. Oh. Nya dili na siya matawag og sidewalk guys kay wala ambot oy, wa ko kasabot po diri no. Mm. Kay ang uban kay gipangtamnan man. Mm. Pareha na diya o gibot gitamnan og mais. So dapat unta dili na sila diya pangtamnan kay diya moagi ang mga tao ba. Kay luag ba gid kaayo ning dalan ba sa D R B C mo ni usa sa hinungdan nga dinhi mi namuyo. Kay luag kay ang dalan sa D R B C diri. Mm, simentado tanan niya. Kung wala unta na natamni ang mga sidewalk kaning inani, dapat unta dili man ni siya tamnan. Pero lagi nag-awat-awat ra man mi na practice man. Oh, na practice ba. So pwede pagyapon diri ana ana. Mm, kani sidewalk gyud unta ni dapat pero wala naman na nakuan. Mm. So kana diha magkuha mi diha gamay lang gud kanang diha sa sidewalk diha. Magbuhat-buhat ta diha og kanang garden pero ipat ra nako, di na nako itanom anang yuta gyud diha mismo. Ipat ra nako. Mm. Nya kani among himuon nga kural-kural. Uh, watch out ana guys kay ato nang i-video gyapon para makita ninyo. Kani siya nagpalit ko ani. Nagpalit ko ani buntong ni siya nga klase sa kawayan man ni kay lig-on. Kani siya nagpalit mi ani. Unya mo ni among himuon og kural-kural din ha. Kuralon lang nato guys kay naamay goy mga iro bitaw nga mga binuyan. Basin ihian ba? Mm. O naa po po'y mga ilaga. Mm, nabi ilaga basta nay kanal tungod ra bas kanal no ang among garden garden. So nakapalit na kog net guys kay mo'y akong ikural. Mo ni siya atong himuong haligi. Kani ang kawayan. So see you later guys kay para kuan. Kita ninyo sa akong pagtrabaho ni Anthony sa akong gi-request nga kuan. Gi-request nako nga kural-kural sa atong garden puhon. Uh, sumusulod na ta guys kay kuan kanang magdigamo sa ta. Sayo tag pamahaw, mga pi mamahaw para makasayo ta og trabaho sa ako ang kay karon ang schedule. Tabangan lang namo ni Anthony. Karon among schedule ana din ha kay para maplastar na tong among mga pot didto para ato na ding masugdan og tanom. So karon magdigamo na ta. Mm.
Magdigamo ta guys, luto ta sa atong sudan. Siga sa atong suga. So ari ta sa sulod. Kuhaon nako ang sudan. Na may nabilin nga lechon gamay guys. Lechon nagbilin mig lechon gamay kay nabtoy usahay nga gusto na ta mukaon na pod, at least banaa pa siya, wa gid ni namo gihurot. Mm, antong birthday ni Anthony. Nagbilin-bilin mi kay lami ra ba kaayo ning salin bitaw. Mm. Kanang salin ba? Hmm, naglami ng salin guys na roo. Mm. Ato tong prituhon, prituhon lang. Prituhon din ato pud ning isagol-sagol pud sa gulay. Unsa ba ka? So ato sa ning dadon dito sa gawas kay mag magprito ra ta ani kay murag lamian mi ni Anthony og prituhon ang litson. Sungit-ngit kay diri sa among sulod guys. Kay among amo ang bintana diri kay tinted manggod. So ani tas gawas. Mag-slice ta ani kay magprito ra ko ani kay lamian ko sa pinirito nga lechon. Ano siya sa bawon siguro? Napa may imong biskwit, di ba? Napa kay biskwit ya? Ito na lang ano. Sabaw. Sobra. Sabaw na lang ni. Lamugayan. So moro to guys, magprito ta sa atong magprito ta sa atong sudan karon. Kaning lechon nga gamay nga among gibilin. Magprito ta then ang uban magsabaw ta atong kalamunggayan kay para makaigop si Father Earth. <laughs> Ready na ta sa atong para sabaw guys. Gamay lang gud kay para na sabaw si Father Earth ba. Mm, lami man ihigop og sabaw. Then kani din itong para sa atong prituhan. Prito ta gamay lang, igo lang sad sa atong kuan, di ta magpalabi. Para lang pamahaw. So ready na na para prito. Then kani para sabaw. Tara oh. Kuan lang ta ani mag magkuha lang tag kanang sa pampamahaw lang ba. Pampamahaw lang nga kuan. Kani sabawon ni siya karon nato, sabawon tangag kamunggay kani oh. Unya magprito lang pod ang tagamay. Ana lang nato na utdon kay pwede pa na magamit nato tong subakan o isubak nato sa gulay. Ay, di ba guys? Ana ra. Dito magpalabi kay okay Ginoo ko. Nagbilin gid mi ana guys kay ngano. Naa man jud time nga ganahan tagkaon ba. Mm. Na, na, na usay ganahan tagkaon kami ni Anthony. So at least naa tay ma huot. Mm-mm. Mun akong giingon sa inyo nga kung naay inyong okasyon ayo yung hurot-hurot pa. Pag save sab mo kay total di man na madaot, ibutang man na sa freezer. Mm, di ba? Di at least kung ganahan na kag kaon. Oh, di na lang makuot. Di ba si Di? Tanag man niya na. Oh, nana na siya sa iyang daddy. Ah. Nana na siya sa iyang daddy, oh. Nana na siya sa iyang daddy. Mm. Mm. Unsa man? Walking mo ni daddy? Mag-walking? Ah, di magpasuot sa kuan, iyang harness. Di magpasuot.
Oh, itong bulletin diri ba?
Tuara mo dito sa lamisa. Ito yung kuan ba? Anong taan? Para sabaw lang guys, para sa tawag ani. Natay mahigop og sabaw ba? Mahigop sabaw. Mm.
Glor sa kamunggay guys. Kay atong sagulan to kamunggay tong kuan. Gamay bukog ba para makasigop ta. Ang tagsayo. Di ra ko nang sa atbang guys kay namatay mga tinanom dito sa atbang. Kanang sa atbang kami man nagtanom ana. Pero dili na namo luti. Amo lang nang gitamnan diya. Kay total kung gamito na nas tag-iya di pwede ra man to nila putlon. Ang uban lain na da silingan ay nagtanom. Pwede ra gyapon ta mangayo. Mm. Lami ihigop og sabaw buntag sayo. Makahigop og sabaw si Father Earth. Di ta molakaw karon kay basin karon tumanawag ang taga D S W D. Lunes ra baron. Mm. Di ta maglakaw kay matiming na paglakaw na wa ka diya na sao na lang. Nananaw nga may balita diri guys sa T V na ako sang gipapost kay nag-video man ta. Na naman nagkuha na ko. Di ara ko sa atbang okay na may nindot. Mm. Sakto na day na bay. Kay kanang uban unya na pud na ato ng kuanan. Gulayan nato. To isagol sa gulay.
Naka may dagko diri. Ano ka lang?
Sige, bilin na ng gagmay-gagmay.
Mo lagi.
Kay ato na isagol unya sa palitag ka ng sari ba sari nga gulay. Para maka para kuan pod ba dili bitaw siya solid nga karne lang. Ato kay subakan nga gulay guys. Ay, ay, love love di kay ni tatay di. Ay, ay bigay love love man ay ni tatay di. Atay isa istorya sa si tatay din na. Kay hapit naman ni maluto. Istorya sa ha.
Palutaw na lang sa tatay.
<laughs> Na. Ito isang hugasan. Itong hugasan guys, kaya ito nang ilunod. Mo gyud na mo sigo sa ato ang kuan. Atong kaldero. Pero okay ra madara ni kay sabaw matuntuyo ani guys. Ito ang lining slice didto ang kaning unod ani ang bukog. O di ba na natay sabaw buntag sayo. So perfect ato ang pamahaw ron guys. Another perfect nga breakfast karong adlaw Lunes, June twenty-three. Hmm. Hali na din diri pang. Ang tilawan. Kina ni siya. Ay lami. Diba? Perfect, perfect, perfect atong pamahaw. Thank you, Lord. Thank you. Thank you sa blessings. <laughs> Apil po ni maka-benefit ning mga iro guys kay ilang bawog kay pwede man nato sabawan na, di ba? See, di ba? <laughs> Perfect ang sudan ni C D O. Sa lugar na. Ah. Uh,